Ang mala Joyce Jimenez na dalagang si Sarah ay basang-basa sa ulan habang naghihintay na sunduin ng kanyang ina. Nang maglaon ay nakita niya ang nobyo na si Nick, ngunit pinigilan siya nito na lumapit at baka makita na naman sila ng ina ng dalaga. Giit ni Sarah na hindi na darating yun, at hiniling niya kay Nick na ihatid siya pauwi. Hinalikan siya ni Nick, at ang dalawa ay nagtungo sa kanyang bahay kung saan ay mainit na binayo ng sabik na binata ang kasintahan. Pagkatapos nito ay nakiusap si Nick na doon na lang matulog si Sarah, ngunit gusto ng dalaga na umuwi na. Pagdating ay tumungo agad siya sa silid ng kanyang ina, ngunit sinabihan siya ng kasambahay na may kasama sa kwarto ang kanyang mama. Tinanong ni Sarah kung sino yon, at tugon ng kasambahay na yon ang bagong kasintahan ng ginang. Bago matulog ay nagpasya si Sarah na maligo. Narinig siya ng kasintahan ng ina na si Michael at nagpasya itong lumabas. Bahagyang nakabukas ang pinto ni Sarah, at nang sumilip si Michael ay bumilad sa kanya ang buong pagkatao ng dalaga. Hindi niya magawang umiwas ng tingin, hanggang sa isinara ni Sarah ang pinto, hindi alam na may nakakita pala sa hubot-hubad niyang katawan. Kinabukasan ay nalaman ni Sarah na magpapakasal ang kanyang ina sa bago niyang nobyo. Ipinaliwanag ng inang si Vivian na walong taon nang patay ang kanyang mister, at marahil ito na ang tamang panahon. Tugon ni Sarah na kung masaya talaga siya rito ay susuportahan niya ito. Tinawag ni Vivian ang kanyang nobyo at ipinakilala kay Sarah. Simula kagabi ay takam na takam na si Michael sa dalaga, at ngayon ay hindi niya mapigilan ang sarili na titigan ito. Kalaunan ay sinabi ni Sarah sa kanyang kasintahan ang tungkol kay Michael, at tugon ni Nick na karapatan din ng kanyang ina na sumaya. Binanggit ng dalaga na gwapo ang lalaki, at medyo nagselos rito si Nick. Nang hapong yun ay pinakiusapan ni Vivian ang kasintahan na sunduin ang kanyang anak sa paaralan dahil day off ng kanilang driver. Tugon ni Michael na busy siya, ngunit iginiit ng nobya na pagkakataon nito ni Michael na makabanding ang anak niyang babae. Sinundo ni Michael si Sarah pagkatapos ng klase. Nagreklamo ang dalaga dahil sa bagal niyang magmaneho, at paliwanag ni Michael na natatakot siya na baka bumigay ang kotse pag binilisan niya. Inireklamo rin ni Sarah na basang-basa na siya sa pawis dahil sa sirang aircon, at humingi ng paumanhin dito si Michael. Samantala, ang boyfriend ni Sarah na si Nick ay abala sa pag-araro sa ibang babae. Ngunit sa kalagitnaan ng kanilang sibakan ay biglang huminto si Becky dahil nag-aalala siya na baka dumating ang kanyang ama. Si Becky ang anak ng boss ni Nick. Sa labas, nakipag-flirt ang dalaga sa ibang mga mekaniko, ipinapahiwatig na nagpapakanton din siya sa kanila. Nang gabing yun ay tinawagan ni Becky ang ama, at ito ay walang iba kundi si Michael. Sinabi niya sa anak na hindi siya makakauwi ngayong gabi dahil makikitulog na naman siya sa bahay ng kanyang kasintahan. Sa hapunan ay pinangunahan ni Vivian ang pagdasal, ngunit habang nakayuko ang lahat ay hindi mapigilan ni Michael na sumulyap sa bahagyang nakabukas na uniforme ni Sarah. Pagkatapos nito ay nakipagpalit si Vivian ng upuan kay Michael, at nagalit rito si Sarah dahil iyon ang upuan ng yumao niyang ama. Sa kama ay nagbakbakan na naman ang magkasintahan, habang si Sarah ay naiirita sa ingay ng kanilang mga ungol. Tinawagan niya ang kanyang nobyo at hiniling na magkita sila. Si Nick na patungo sa club kasama si Becky ay gumawa ng excuse para makaalis at mapuntahan si Sarah. Inireklamo ni Sarah ang tungkol sa gabi-gabing pagtulog ni Michael sa kanilang bahay, at tinutukso siya ni Nick na baka mahulog na siya sa lalaking iyon.
Itinanggi ito ni Sarah at iginiit na hinding-hindi siya magkakagusto sa isang kagaya niya. Kinabukasan ay ipinakilala ni Michael sina Vivian at Sarah sa kanyang anak na si Becky. Agad kinaibigan ni Becky si Sarah at inanyayahan niya ito na sumama sa club minsan. Maya-maya ay dumating si Nick at agad siyang nagtago matapos makita ang kanyang kasintahan. Doon ay napagtanto niya na ang lalaking inirereklamo ni Sarah ay walang iba kundi ang kanyang amo. Habang tumatawad si Vivian sa isang bridal shop ay nainip si Sarah at nagpasya na tingnan ang mga gown. Maghuhubad na sana siya, ngunit nang makita niyang pinagmamasdan siya ni Michael ay agad niyang isinuot muli ang kanyang damit. Nang gabing yun ay hindi mapigilan ni Michael na isipin ang dalaga, at sa huli ay napanaginipan niya itong nakapatong sa kanya. Isang araw ay sinundo niya si Sarah sa paaralan. Maya-maya ay kinuha niya ang isang regalo na naglalaman ng gintong kwintas, at matapos tulungang isuot ito ay sinabi ni Michael sa dalaga na mas lalo siyang gumanda. Umaasa siyang hindi na maiilang si Sarah sa kanya, sinasabi na gusto lang niya itong maging kaibigan. Biglang nagsindi ng sigarilyo si Sarah, at sinabi na kung magkaibigan na sila ay hindi siya dapat nito isumbong sa kanyang ina. Pagdating sa bahay ay galit na sinabi ni Sarah sa ina na ayaw na niyang magpasundong muli kay Michael. Nang gabing yun ay dumating si Nick upang bisitahin si Sarah. Sinabihan ng striktong nanay ang kanilang kasambahay na bantayang mabuti ang dalawa. Gayunpaman, sinenyasan ni Sarah ang maid na umalis upang makapag-moment sila ng kanyang kasintahan. Agad naman pinagsaluhan ng dalawa ang mainit na sandali sa kama. Napansin ni Nick ang kanyang bagong kwintas, at paliwanag ni Sarah na mula iyon kay Michael. Tinanong ni Nick kung nililigawan ba siya noon, at tugon ni Sarah na wala yung ibig sabihin. Isang araw sa shop, tinanong ni Michael si Nick kung ano ang magandang regalo para sa mga babaeng kaedad niya. Inakala ni Nick na balak bigyan ni Michael ng regalo ang kanyang anak, ngunit ito ay para pala kay Sarah. Nang gabing yon, tumawag si Nick sa bahay ni Sarah, at nagising rito ang kanyang kasintahan at si Michael. Nang sumagot si Michael ay agad ibinaba ni Nick ang telepono. Lumabas si Sarah sa kanyang silid at tinanong kung sino ang tumawag. Hindi nakapagsalita si Michael matapos makita ang dalaga na nakasuot lang ng sando. Dahan-dahang lumapit si Sarah. Hinawakan niya ang kamay ni Michael at inilagay sa kanyang dibdib. Gayunpaman, imagination lang pala ito ng lalaki. Dahil hindi maalis sa kanyang isipan ang dalaga ay inararo ni Michael si Vivian habang ini-imagine na si Sarah ang nakahiga sa kama. Isang gabi, nalaman ni Michael na wala si Sarah sa kanyang silid sapagkat siya ay nagpapasibak sa kanyang kasintahan. Kinuha ni Michael ang kanyang underwear at sinimulan nitong singhutin. Kalaunan ay iniuwi ni Nick si Sarah, ngunit dahil bitin pa siya ay humingi siya ng isa pang round. Sumang-ayon dito si Sarah, at tahimik silang nagsibakan sa silong. Narinig sila ni Michael, at nang puntahan niya ang dalawa ay nakita niya si Nick na binabayo ang pinapangarap niyang dalaga. Dahil sa pagod ay dumiretso si Sarah sa kama, at sinunggaban ni Michael ang pagkakataon na hawakan siya. Gayunpaman, nagawa niyang pigilan ang sarili at hindi niya itinuloy ang kanyang balak. Kinabukasan ay sinabi ni Michael kay Vivian ang ginawa nina Sarah at Nick kagabi. Nadurog ang puso ni Vivian dahil biniyak ang pinakamamahal niyang anak ng isang hamak na mekaniko lamang. Pagdating ni Sarah sa bahay ay agad siyang sinampal ni Vivian at binugbog dahil sa pakikipagsiping niya kay Nick.
Maya-maya ay dumating si Michael at kinomfort ang kawawang dalaga. Sa shop ay sinibak ni Michael si Nick dahil sa ginawa nito kay Sarah. Sumambat si Nick at sinabi na alam niyang pinagnanasahan ni Michael ang kanyang kasintahan. Nagalit ang boss at agad siyang pinalayas. Maya-maya ay tinawagan ni Nick si Sarah, ngunit ang ina nito ang sumagot. Sinabihan siya ni Vivian na huwag na itong magpapakita sa kanyang anak at pagkatapos ay ibinaba niya ang telepono. Maya-maya ay tinawagan niya si Michael at pinakiusapan na sunduin nito si Sarah bago pa sila maunahan ni Nick. Malakas ang ulan nang sinundo ni Michael ang dalaga, kaya tumigil muna sila sa shop. Sinabi niya kay Sarah na kailangan muna nilang hintayin na humupa ang baha bago niya ito ihatid. Sinubukan niyang tawagan si Vivian ngunit giit niya na putol ang linya. Hindi mapalagay si Sarah na sila lang dalawa sa shop, at nang biglang magring ang telepono ay napagtanto ng dalaga na nagsisinungaling si Michael. Ngayong nasira ang kanyang plano ay naglabas si Michael ng baril at hiniling kay Sarah na makipagsiping sa kanya. Sinubukan ni Sarah na kunin ang telepono, ngunit napigilan siya ni Michael. Dahil walang choice ay bumigay din sa huli si Sarah at tuluyang nagpaararo sa kasintahan ng kanyang ina. Habang nasa hapunan ay nagsimulang umiyak si Sarah. Nang tanungin ni Vivian kung ano ang problema ay binanggit nito si Michael. Inakala ni Vivian na may kinalaman na naman ito sa kanilang nalalapit na kasal, kaya pinagalitan niya si Sarah at tinanong kung bakit ayaw nitong maging masaya para sa kanya. Inihanda ni Sarah ang tinidor para saksakin ang lalaki, ngunit nang mapagtanto na hindi siya paniniwalaan ng ina ay nagpasya siyang umalis na lang. Kalaunan ay tinawagan ni Sarah ang kanyang nobyo, sinasabi na magkita sila bukas dahil meron siyang sasabihin. Kinabukasan ay tinawagan ni Michael si Vivian para sabihin mayroon siyang sorpresa para sa mag-ina, ngunit tugon ni Vivian na umalis si Sarah upang bisitahin ang puntod ng kanyang ama. Nagalit si Michael dahil alam niyang makikipagkita ang dalaga kay Nick. Tinanong niya ang anak kung saan nakatira si Nick, at sinabi sa kanya ni Becky ang address ng binata. Nang hilingin ni Michael na umupo ito sa kanyang kandungan ay bigla siyang hinalikan ni Becky, na sinundan pa ng isang mainit na halik. Lumalabas na meron palang kakaibang relasyon ang dalawa. Hindi mahanap ni Michael si Nick, kaya tumungo siya sa bahay ni Sarah. Samantala, nalaman na ni Nick ang nangyari at nangakong pagbabayarin niya si Michael. Pagdating sa bahay ay nanghilakbot ang dalawa nang makita ang lalaki na nakaupo sa hagdan. Habang nakatutok ang baril ay pinapasok ni Michael ang magkasintahan, at mapapansin na tila ay bangag na bangag siya. Maya-maya ay dumating si Vivian, at kumulo ang kanyang dugo nang makita si Nick. Humihingi siya ng paliwanag, ngunit walang imik ang tatlo. Napansin ni Vivian ang baril sa kamay ni Michael, at nang tanungin niya kung ano ang nangyayari ay nairita si Michael at agad binaril ang kasintahan. Sinisisi niya si Sarah sa nangyari, sinasabi na hindi sana aabot sa ganito kung nanahimik lang siya. Narinig ng mga kapitbahay ang putok kaya agad silang sumugod sa bahay. Nakiusap si Michael kay Sarah na sumama ito sa kanya, ngunit galit lang na ibinato ng dalaga sa kanya ang kwintas. Sinabihan ni Nick si Michael na sumuko na dahil wala na siyang matatakbuhan. Sinubukan ni Sarah na agawin ang armas, ngunit hinila ito ni Michael at umalingawngaw ang dalawang putok ng baril. Sa kalaunan ay dumating ang pulis, at nagising si Sarah sa isang eksena kung saan patay na ang kanyang ina, ang kasintahang si Nick, at ang halimaw na si Michael.
Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.